Abay ala Kyrie Irving nga si Luka Doncic laban sa Brooklyn Nets. Ganda ng mga moves pero sobrang stress naman si Coach Redick sa pinagagagawa ng Lakers players. At Luka Doncic abay sobrang frustrated sa referee, hindi nga makapaniwala sa mga tawag. Another East-West battle ngayong araw, itong injured ng Los Angeles Lakers looking to bounce back laban naman ngayon sa team ng Brooklyn Nets. Well, let's start na agad in the first quarter, stepping up early itong si Gabe Vincent para nga sa wala na si LeBron James at may quick eight points na agad siya on three for three shooting sa field. Si D'Angelo Russell naman ay playmaker mode muna sa first minutes para nga sa kanyang team. Ito namang si Luka ay active defensively at may dalawang steal na agad kaya naman lamang ang Lakers twelve to seven, timeout dyan ng Brooklyn. But after the timeout, abay nice reverse dito ni Doncic. Parang Kyrie lang, angas din ang kanyang full court pass kay Dalton. Samahan pa yan ng Miami Gabe Vincent na umabot na sa thirteen points ang total niya in the first. Kaya naman double digit lead ang Lakers throughout the first quarter at sa pagtatapos natin, nag-ala Kyrie Irving na naman si Luka. What a behind the back move. twenty-eight to sixteen ang score natin after the first quarter. Second quarter natin, big run nga ang pinakawalan dito ng home team kung saan binaba na lang nila sa single digits ang kalamangan ng Lakers kahit may dalawang three-pointer na ngang ambag itong si Jordan Goodwin at kahit yan mga idol na bumalik na itong si Luka Doncic, talagang nakadikit na ang Brooklyn Nets dito dahil sa dami nga nilang fino-force na turnovers. Ganda rin ang kanilang depensa kay Luka at Austin. Struggling ang both players sa kanilang opensa at naging tie game na nga tayo at forty-five points. And then sa last minutes, grabe ang one hand dunk dito ni Dalton Knecht, poster dunk. Pero sa pagtatapos natin, nakuha na ng Nets ang kalamangan dahil the Lakers continues to struggle offensively, lamang sila forty-eight to forty-seven. Dito nga sa ating third quarter, Gabe Vincent nagpatuloy ang kanyang hot shooting, naging tie game na nga tayo pero nagpatuloy din naman ang smothering defense ng Brooklyn Nets kung saan dito ay medyo nakalayo nga sila sa Lakers sa panguna ni Keon Johnson. Ganyan ang ginawa mga idol ng fifty-nine to fifty-one ang kalamangan dito ng Nets. Timeout nga dyan itong si Coach Redick. After timeout, abay nag-respond naman ang Lakers players dito at kanilang hinabol ang kalamangan sa kanila at naging one-point game na nga lamang tayo matapos ng floater ni Dalton at ang Brooklyn naman ngayon ang napa-timeout. At pagpasok nga ng ating final minutes, abay dito nga nag-init ang dalawang koponan. Si Luka Doncic ay nabuhay na nga rin dito at talaga nga namang umiskor na para sa team ng Los Angeles Lakers, pero hindi nga nagpatalo dyan ang mga Brooklyn players kung saan talagang nakikipagsabayan nga sila dito sa team ng Los Angeles Lakers. Sagutan back and forth ang ating naging buong third quarter and at the end lamang pa rin ang team ng Brooklyn by two points, eighty-one to seventy-nine. At sa fourth quarter naman natin nagpatuloy ang back and forth game natin. Si Dalton umabot na nga sa seventeen points after ng one more three-pointer niya. At talagang struggle ang Lakers stars dito at parang worst game na nga nila ito. At talagang tinake advantage yan ng Nets kung saan umangat sila ninety-two to eighty-five.
Timeout na naman si Coach Redick. At dito sa ating final four minutes, abay dito umayos ang paglalaro ng Lakers offensively at defensively kung saan mga idol nakadikit na nga sila sa team ng Brooklyn Nets. Pero at the end, may huling punch pa nga ang team ng Brooklyn, ang home team dito mga idol, para finally i-put away na ang team ng Los Angeles Lakers at ibigay nga sa kanila ang another pagkatalo.